Magandang araw po sa ating mga kababayan. Bilang pagtugon sa Executive Order 39 na mula po sa ating butihing presidente ay tayo po ay umikot sa iilang mga palengke. At ang layunin natin, mga kasama, ay maprotektahan po ang interes ng ating mamimili at ng mga negosyante or vendors sa ating mga palengke. Kaya po ang inyong lingkod po ay nagdesisyon na bigyan po ng rent-free o libreng paupa ang lahat po ng ating mga vendors dito sa Valenzuela na nagbebenta ng well-milled at regular well-milled para po matulungan sila sa kanilang problema na ikinaharap ngayon. At marami sa kanila ay nagbebenta ng palugi, marami sa kanila ay naapektuhan nitong executive order. Kaya po andito tayo para ho pakinggan ang kanilang mga hinaing at magbigay tulong bilang suporta sa ating mga vendors dito sa Valenzuela. Ang Executive Order 39, mga kasama, ang totoong layunin nito para po mahinto ang nangyayaring hoarding or price manipulation or illegal trading sa buong Pilipinas. Kaya po tayo sa lungsod ng Valenzuela kasama ang DTI, DSWD, Department of Agriculture at DILG ay nagsamang puwersa upang tugunan ang malaking issue natin tungkol po sa hoarding sa Pilipinas. Nakikiisa po ang lungsod ng Valenzuela at sumusuporta tayo dito sa Executive Order 39 at sa ating mga national agency. Mga kasama, kukunin ko na rin po ang pagkakataon nito at ipaalala sa iilang mga TODA associations natin dito sa Valenzuela, no? Or mga tricycle operators natin. Kung natatandaan nyo po, noong July ay meron po tayong ordinansa na nagbibigay po ng amnestiya sa pag-renew po ng mga franchise ng ating mga TODA Association. So paalala lamang po, hanggang September 30 na lang ho ito, wala pong extension tayo na ibibigay. At sana po ay lumapit na tayo sa office si Vice Mayor Lorie Natividad Borja para po ma-renew at maka-apply tayo ng renewal ng ating franchise po. Nais ko pong ipaalam at malugod ko pong ipinapaalam sa publiko na ang City Council natin ay nag-approve na ng renewal ng 26 na TODA Associations natin. Kaya po mga kasama, kunin po natin ang pagkakataon nito at wag na ho natin patagalin pa, lumapit na po tayo sa office ng ating Vice Mayor. Maraming salamat po at mabuhay kayong lahat.